So ayan, nakapang ano kita, nakapang-jogging kita. Ta, si Mama nagyaya mag-walking. So ibahan ko sa gurang. <laughs> Pwede man ako sa ano, kila Mama. So ayan, so sa kuya, oo, tiring pang-jogging, violet. May bago kaya itong sapatos na ako sa iya ta. Day na day sa kukan siya so te, sapatos, kaya tinaw ko sa iya. Ay, day man pala, pinabakal ko sa iyan two thousand. <laughs> So, maduwa na kita. Ayan, gayon na ang aldaw niya na hapon. So, paduwa mo na ako. Uyan sa iyang bagong tennis. Gayon, nakahoka. Bayad naman ang two thousand. <laughs> Ayan. Ano naman na? Oh, ito baga si Mama, oh. Tukaw-tukaw pa. Sabi ko, ma-walking kami po sa harong hanggang sa digdi. Kaya ta, nagmotor kami, digdi sa ma. Kung mag, ano, maglakaw kaya, oh, yun na siya. Say ka mapon. Pwede ka na. Malabal yun na. <laughs> Ay. Wala ka diyan, madalaga na ako ma. <laughs> Burbablo yung maglakaw. <laughs> Inutan ko na siya. Ah. Ano na, ma? Pigingal ka na? Pigingal ka na? <laughs> Para sarap pa sa nang libot kita. Pigingal ka na.
Makulog ang ingron ko.
Pigingal na siya. Oh, man. Ayan. Wow. Nagdadalagan. <laughs> Masingkog ka. Ano na ma? Dalagan sana. <laughs> Ihingal ka na.
Gutom na.
Bakol ka. <laughs> Gutom na din mga ani. Woo! So ayan, tapos na kami mag-walking ni Mama. Nakaapat man kaming pabalik-balik. Nagutom, nagkaon mani. So yun na muna. Wadwa na kami. Bye! Bye, Ma. <laughs> Kulo ko ng singaw ko. Di ako nakaulo.